Ciao! Sa maikling video na ito ipapaliwanag ko kung paano, sa isang simpleng libreng trick, mapapataas mo ang bilang ng mga reserbasyon mula sa iyong webpage. Bilang unang bagay, malamang na kilala mo na ang Calendly. Ang Calendly ay isang tool na nagbibigay daan sa mga negosyo na makatanggap ng mga reservation gamit ang isang kalendaryo. Nag-aalok din ito ng libreng plano na sa ilang click ay magpapahintulot sa iyo na lumikha ng iyong page ng mga reservation. Kapag nagawa na ninyo ito, kailangan nyo lang pumunta sa Social Button widget na inaalok ng libre ng callwell.eu. Iniiwan ko ang parehong link sa description ng video na ito. Salamat sa tool na ito, maaari kayong lumikha sa ilang click ng button na ilalagay sa inyong website na magdadala sa inyong landing page ng Calendly para makatanggap ng mga booking. Napakadali nitong i-configure, kailangan lamang piliin ang Calendly. Kopyahin ang link ng aming landing page na nalikha gamit ang aming Calendly account. Isayos ang disenyo ng aming widget gamit ang iba't ibang personalisasyon at animation. At pagkatapos, simpleng i-generate ang script na magsisilbing pandikit sa pag-install ng button na ito sa ating website. Kapag nagawa na, kopyahin lamang ang code na ito at i-install ito sa loob ng inyong website. Kung ginagamit ninyo ang WordPress, maaari ninyong i-download ang dedikadong plugin sa ilang click lamang. Kopyahin ang script na code sa loob ng plugin at i-save. Kapag na-save na, ang widget button na ginawa gamit ang Callbell ay lalabas sa loob ng aking website. Ang mga user na magki-click dito ay direktang mareredirect sa pahina ng mga reserbasyon ng Calendly na dati naming ginawa at sa isang napakasimple at intuitive na paraan ay makakapagpreno sila ng kanilang appointment. Umaasa akong ang gabay na ito ay naging sapat na malinaw. Ngayon, ipapakita ko sa iyo ang isang posibleng karagdagang implementasyon na may bayad na maaaring maging interesante kapag ang iyong kumpanya ay nagtatrabaho ng malaki sa mga instant messaging channel tulad ng WhatsApp. Sa ganitong konteksto, inirerekomenda ko na tingnan mo ang Callbell na isang CRM na idinisenyo para sa mga aplikasyon ng pagmemensahe na nagpapahintulot na magkaroon ng isang shared inbox na pwedeng pamahalaan sa loob ng isang kumpanya, lumikha ng mga automasyon at mga chatbot sa WhatsApp, Instagram, Facebook Messenger, Telegram at iba pa, at bukod dyan ay pinapayagan ka sa pamamagitan ng aming pampublikong API na makagawa ng mga automasyon na konektado sa Calendly. Ito ay maaaring maging napaka-interesante, halimbawa, para sa automatikong pagpapadala ng mga paalala sa WhatsApp sa mga kliyente na nag-book ng appointment.
Para sa parehong kumpirmasyon ng appointment at paalala, ilang oras bago o ilang araw bago ang petsa mismo ng pagkikita. Sa loob ng aming dokumentasyon, makakahanap ka ng mga detalyadong gabay na may mga video na magpapaliwanag sa iyo hakbang-hakbang sa isang napakasimpleng paraan kung paano gawin ang mga dinamikong ito. Sa ganito nagtatapos ako. Maraming salamat muli sa panonood ng aming video at huwag magatubiling makipag-ugnayan sa amin para sa anumang tanong. Paalam.